Dame un grr.
Un qué?
Un grr.
Un qué? Un qué?
Un grr.
Un qué?
Un grr.
Un qué?
Un grr. Un grr. Un grr.
Ang daming kaartihan ng arte-arte ano. Gagawa lang pala ako, guys, ng garland made in Philippines. <laughs> So gawa yung garland ko, guys, sa stick coffee. Coffee stick pala. So ayan, ipapakita ko sa inyo ang materials. So meron na akong ayan. May gunting, may glue, may coffee stick, stick glue, tas lighter, pinabilog na papel o karton. So ayan, papakita ko sa inyo, guys. So ginunting ko yan isa-isa kasi yan yung gagawin nating decoration sa pabilog na karton, pabilog. So ayan, guys, medyo hinaan ko lang yung boses ko kasi baka marinig ng pamangkin ko. Hindi na magiging surprise. So ayan, nagalisod jud ko ana pag lighter. Pag open sa lighter, guys, galisod jud ko ana diha. Ang hirap sindihan. Maalala ko meron palang ceiling fan na nakatutok sa akin. So ayan, kailangan kong hanap-hanapin. Idikit po pala yan, guys, gamit ang glue stick. Medyo damihan lang kasi para hindi matanggal. Kakapit talaga siya. Ayan. So sa mga gitna-gitna niyang apat na yan, lalagyan ulit natin ng coffee stick. Ayan. Ayan guys, lalagyan ulit natin para magmukha siyang beautiful. <laughs> Mandar na naman kasing katarantaduhan ng utak ko. So ayan guys. Yan yung naisip kong gift, budget gift sa aking pamangkin na gagraduate bukas. So ayan. Anak, mahal na mahal ka ng tita mo. Kaya ako to nagawa. <laughs> Sana ipagmalaki mo ako. Ayan. Pasensya na, umandar na naman ang katarantaduhan ng utak ng tita mo. Nabubulol na ako, guys. Ang hirap tumawa ng mahinahon. <laughs> Mahina lang pala yun. Mahinahon. Ano ba yan? Ngi? So, ayan guys. Umalis ako kasi kinuha ko yung gusto niya kasi ng money bouquet. Pero syempre hindi kaya ng tita niya, so gumawa ng paraan. Yung center niya, yung 10 na may kalawang. <laughs> Siyempre nga katarantaduhan, di ba? Just for fun. So, piliin natin yung may kalawang. Yan, may kalawang guys. Idinikit sa center, 10 yan. Tapos sa gilid-gilid yung mga luma na 10 naman. Wala ka nang masasabi niyan, anak. At least kahit papano meron talagang pera. Ayan. Diba? Talagang idiin mo lang siya ng mabuti. Yung idiin. Oh, ano ba yan? Papunta na sa ano? Char. Ayan. Tapos meron naman tigpa 5 na luma. Lumang barya, guys. Syempre. Mahal na mahal kong pamangkin ko eh. Kaya mga lumang barya. <laughs> Ayan. Diba? Unti-unti nang nabubuo sa katangahan kong utak yung gagawin nating garland. Ayan guys. Diba? Kailangan damihan kasi para pagsuot, hindi siya matanggal. Sana hindi siya mga tanggal bukas. Ayan. Oh, diba? Charan! <laughs> Ayan. Unti-unti na siyang nabubuo, guys. Sa gilid naman yung tigpipiso na luma. Meron ding yatang ano, bago na tigpipiso yan. Pero merong mga ano, mga scratch, mukha ring luma. Mahilig ako sa luma. <laughs> Ayan o, di ba guys? Nabubuo na siya sa utak ko. Ang galing ko talaga. So may natira pang 10. Budget talaga. Ayan. So unti-unti na natin ididikit yan. Isa-isa. Isa-isang idikit. Para sa... Wag na lang. <laughs> So, ayan. Oh, guys, oh, ako lang natatawa sa katangahan ko rito. Diba? At least natatawa ko. Ayan guys, malapit na talaga siya.
Malapit nang sumimangot ang pamangkin ko. Manda ka bukas. Sana wag mo akong tsadahan. Ayan na guys, nakita nyo ba kumikinang? O diba? Gagawa na ngayon ang lola mo ng sabitanan para sa leeg. Ayan. Diba natanggal? So kailangan talagang damihan, idikit. Idikit mo lang, idikit. Ayan guys. Ayan. O diba? Ganun lang kasimple guys. Ganun lang kadali. Kahit pala ganito, may nabubuo ding idea sa utak ko. <laughs> Ayan guys, malapit na. Ayan. O diba? Tchadan! Ah, diba ang ganda-ganda, Wendy? Para sa iyo to, anak. Sana ma-proud ka sa tita mo 'cause I'm so proud of you. Congratulations! Ayan. Excited na ako ibigay sa'yo to bukas. Sana tanggapin mo. <laughs> Yun lang guys. Bye!